For today's video po, ako po ngayon nandito sa Kogyo Gate Big Max Burger. Ah, dito po si Kathleen ngayon. Ah, uh, siya, dito po siya nag-work. Ah, ah, masipag na bata ito, nag-aaral at nagtatrabaho. Kailangan lang magsipag para may marating. Ayan, may customer na po siya kaya hindi po pwede siyang kausapin at uh, busy po. Kanina kinakausap ko siya nung wala pa po yung nag-o-order. Dinaanan ko lang po siya dito sa kanyang work. Uh, bago po ako makarating doon sa amin, dinadaanan po itong kanyang pwesto. Kaya bumaba na lang po muna ako sa bus at dito po ay dinaanan ko.
Kahit pagod na siya.
Siya, ah, kinakaya niya. Uh, hindi Uh, may gusto siyang marating sa kanyang buhay.
Ano, ano, ano sa inyo, natameme kayo, ano?
Uh, hindi po siya nakadepende sa magulang. Uh, sariling sikap niya po. Ayan, hindi po siya pwedeng kausapin kasi po busy siya at mayroong C C T V, nakikita siya ng amo niya na kapag may customer, kailangan unahin ang customer. Hindi pwedeng makipag-usap kapag may ginagawa. Nakatutok sa kanya yung C C T V. Kaya, ayan, pang gabi po siya diyan. At ngayon po ay pagkatapos po nitong aking order, uh, uuwi na rin po ako. Dinaanan ko lang pa siya dito, kinakamusta ko po siya. Kung sino pong nagtanong kung ano ko siya, uh, girlfriend po siya ng anak ko. Nakakaawa din na bata kasi talagang nagsisikap siya. Uh, kahit nahihirapan na din siya siguro sa mag-aaral tapos magtatrabaho, uh, kinaya niya. Kaya naintindihan din po namin siya. Ganun ang may pangarap, kailangan magsikap uh, para may marating.
Ano, ano, ano sa inyo, natameme kayo, ano?
Uh, hindi po siya nakadepende sa nanay niya. Babaon niya, dito niya kinukuha. Na yung pagsahod niya, tinitipid niya yung sahod niya para may baon siya. Kasi uh, mahirap din po yung walang baon, papasok. Pagdating doon, walang pangkain man lang. Pag nagugutom, siyempre kailangan kumain.
Oh my God!
Yang pasok pa niya, eh, halos maghapon.
Wow! Oh my God!
Kawawa naman yung bata. Tiyagaan lang din po itong trabaho na ito. Ah, sa magdamag dyan niya, wala siyang kausap. Ah, ganyan lang ang ginagawa niya, magluto kapag may mag-order. Ah, tapos alis na naman yung nag-o-order, siya na naman mag-isa. Kaya sabi ko sa kanya, uh, ilak niya yung pinto dito sa may gilid kasi mag-isa lang po siya dyan. Mahirap na, maganda na yung safe po. At magdamag pa naman siya dyan. Ayan. Sige mga kamamo, thank you for watching. God bless po.